Kung titignan natin yung matataas, parang may galaw, eh.
Oo. Okey, oh.
Parang may galaw, parang si
Oh, may galaw.
Ayan.
Digong bumababa, eh.
<giggles>
Parang si Digong bumababa tapos yung dalawa niyang anak medyo malayo-layo, labas sa dose, 'di
Ah, yun nga, oo. Hmm.
Hmm.
ba?
Mm.
Yung proposal ni Vice President Sara na tumakbo yung tatlo. Parang yung dalawa sa kapatid niya medyo malayo.
Oo.
Yung tatay medyo bumaba, naging
Hmm.
Bumaba.
thirty-eight percent, eh. Dati
Oo nga.
Mhm.
fifty plus yan, eh, 'di ba? So bumababa. Pati si Bong Go bumababa, eh, dati number two yan, eh, 'di ba?
Mm.
Mhm.
Ang tumataas yung mga Tulfo. Number one pa rin si Erwin tapos number four si Ben Tulfo, 'no?
Oo. Mm.
Yun yung tumataas.
Hmm.
Si Tito Sotto ay stable, 'no, at number, ah, number two, number three, 'no?
Stable.
Kaya makikita natin na may mga movement. Si Bato bumaba rin, number
Hmm. Hmm.
Mhm.
eleven, 'no, number eleven. Tapos si si, ah, Francis Tolentino malayo rin, lumabas sa dose.
'Yon.
'No? So yung mga Duterte nanganganib. Si Imee medyo tumaas ng kaunti. Dati kasi na number one yan, eh, number nine, number ten.
Hmm.
Ngayon ay number seven, 'no? Kaya may gano'n. Pero ma kung pa naman, malayo pa naman yung eleksyon, mga ta- ten months pa.
Mhm.
Hmm.
May pagbabago pa diyan.
Hmm.
Yung mga yung mga dating oposisyon, yung pink, yellow, labas din ng dose.
Hmm.
Mm.
Bagaman si Kiko ay nasa num- number fourteen, fourteen na fourteen to sixteen.
Hmm. Striking, oo.
Kaya medyo kuwan siya, medyo sa nasa striking, ah, kuwan siya, ah, level.
Striking distance. Mm.
Ibig sabihin pwede siyang pumasok kung aayusin. Pero, ah, ang problema kung hindi ka na sa administrasyon ay walang value added sa'yo na mga fifteen, twenty percent. Kaya yun yung, ah, ah, problema diyan nung mga dating, ah, dating, ah, dating classic opposition.
Mhm.
Pero yung, ah, yung macho group medyo malakas, no? Si Tito Sotto at saka si Ping Lacson, no? Tapos si Manny Pacquiao. Yun yung mga malalakas, no? Papasok. Si Gringo ay nasa labas ng dose pero hindi naman ganun kalayo. Hindi naman ganun kalayo.
Mhm.
Ang medyo delikado si Bam Aquino.